Bukod kay Aguirre, sino pa? Ito may mga nagtatanong, no? Si Harry Roque. Bakit? Winalanghiya ba ni Harry Roque si Leila de Lima? Parang hindi naman masyado.
<laughs> Sobra-sobra, no?
Sobra-sobra actually. Pero
Um, definitely sa abuse of authority because she, um, he made use of, um, his uh, he, he, kaya nga, he made use of his office, no?
Oo naman, he.
Para walang hiyain si Leila de Lima, yung abuse of authority na yan. Disbarment is of course, pero napakarami ng disbarment cases eh ni um, Harry Roque, no, sa lahat ng mga pinagsasabi niya na talagang pambabalasubas sa kapwa abogado.
<chuckles>
Naalala ko nga yung last discussion natin, di ba? Huwag niyo naman ganyanin yung kapwa niyo abogado, sabi niya kay Kaufman. <laughs> Pero ilang beses niya inulit yun. Kay Leila de Lima, sabi niya pa, may you spend the rest of your life in jail. And then at the same time, yung civil case, yung damages, no?
Oo.
Um, very important sa amin yun kasi hindi lamang dapat sila matanggal sa serbisyo, hindi lamang dapat ma-forfeit yung mga benefits nila, hindi lang dapat hindi na sila makabalik sa serbisyo publiko.
Correct.
Kung hindi, dapat magbayad sila ng danyos kung hindi man makukulong.
Kailan niya ipa-file itong kay ano, kay Harry Roque?
Sabay-sabay po yan doon sa um, Office of the Ombudsman. No? Pero baka, let's see, baka i-save the best for last natin kasi nan, kailangan kasing unahin eh. At kinakalap pa namin ebidensya. Alam mo ba yung mga yung records dito sa mga kaso na to dahil tatlo at pitong taon, isang buong kwarto.
Talaga?
Isang buong kwarto. Kaya at, at sabi ko, uh, yung napakarami namin kinakalkal ngayon, tinitignan namin lahat ng mga T S N, kaya it takes a while, no?
Ah.
Um, pero definitely, dahil malayo yang si Rodrigo Duterte at saka si Harry Roque at iba ang karma sa kanila, at meron na silang mga pending cases ngayon. Ang inuuna po namin ay yung mga nandiyan pang malaya. Yung mga nandyan na pwede pa mag-abuso ng kanilang mga opisina, yung mga nandyan na unscathed, no? But definitely lahat yan ipa-file namin, no? Para sa akin kasi, alam niyo po, um, um, ibang klase rin kasi pinagdaanan namin sa legal team ni Leila de Lima. Dito ako tumanda bilang abogado, no? Tatlong taong abogado pa lang ako. <laughs> Nagsimula ako dito sa kasong ito. Um, ibang klase, ibang klase talaga to, no? Um, uh, siguro yun na lang yung blessing na pinatibay yung kami dito na yung mga hindi namin nakikita sa law books. Alam mo ba, dito sa kasong to, Christian, kwento ko lang ha, magsasabit kami ng motion. Um, i-anticipate namin yung denial, may dala na kaming motion for reconsideration. Pagdating namin sa hearing, antayin namin, oh, made-deny yan, tinawag, pustahan tayo. Nagpupustahan na kami, denied, di ba? Papile namin yung motion for reconsideration on the spot without reading it denied. No? Tapos, syempre, naiinis na kami. May ipa-file kami na, na ano, submission sa korte, four twenty-five, nandun na kami. Hindi kami papapasukin hanggang four thirty-five. Tatatakan ng four thirty-five yung pleading namin. Tapos sasabihin, filed late kasi hanggang four thirty lang daw yung court. Pero si inaccept, ha? Ngayon nga lang ako nakakita eh. Oh, so naging ground yan para sa aming motion for inhibition ng mga judges, no?
Talaga?
Nung judge na ng mga ito. Doon lang ako nakakita ng judge na pag pinapa-inhibit mo, nakangiti, nagte-thank you eh. Halos mag-thank you. Hindi naman thank you literal, pero nakangiti at parang happy that they were out of this case, no? Uh, ibang, para nabunutan ng tinik.
Parang nabunutan ng tinik.
Doon nga lang ako nakakita, promise ako nakita ko talaga, no? Na parang, ay, Kala ko magagalit yung judge na pinainhibit mo, bakit nakangiti? Eh, bata pa akong abogado na tingin ako sa kanila. <laughs> Ibang klase, parang ano eh, parang nabunutan talaga kasi a lot of them, imagine may convict mo si Leila de Lima, hindi ka makakatulog, binenta mo yung ano, yung kaluluwa mo sa um, demonyo, hindi mo naman i-convict, yayariin ka. Your, eh, alam mo itong mga judges na ito, human beings ito ha, uh, wala silang mga bodyguard at uh, yung mga promotions nila are at stake, tsaka pwede na silang kasuhan.
Oo.
At sila naman yung mafo-forfeit yung mga benefits nila dahil sa mga gawa-gawang kaso, kung nagawa nga nila kay Leila de Lima, yung pagpapatanggal lang ng judge, no? So, uh, ibang klase, ibang klase ito. Kaya kailangan, no, kung hindi natin gagawin ito, uh, ang hirap eh. Ang hirap na maging precedent siya that you can always just weaponize the justice system and it's okay for us lawyers to behave this way. Ang lagi ko nga sinasabi, nasan yung rangal nitong mga um, fiscal na applicable, no? Um, na paulit-ulit nilang bina-violate yung kanilang oath, uh, nag-iimbento ng ebidensya na sinabi ni Rafael Ragos at or tinolerate man lang yung pag-iimbento ng ebidensya na sinabi ni Rafael Ragos, alam nila.
Eh, yung pinaka pasimuno nitong kademonyohang ginawa kay Leila de Lima, anong balak niyo sa kanya?
Well, si um, Rodrigo Duterte, no? Um, alam mo, <laughs> namamayat raw doon sa The Hague, di ba? Sabi ko kasi doon sa ano niya eh, ang punishment niya kasi kasi ano yan eh, um, narcissist, di ba? Si hindi ako nagsabi nito ha.
Hmm.
Ito ay categorical finding ng Regional Trial Court of Pasig. Meron siyang antisocially person, antisocial personality disorder, meron siyang narcissistic personality disorder. He is incapable of um, of giving empathy. Hindi po ako nagsabi niyan. Ang nagsabi po niyan yung Regional Trial Court sa kanilang <laughs> annulment case, no? Na uh, findings of facts. Uh, bakit ko alam to? Kasi kasama ito doon sa aking petition for mandamus asking for the release of record, health records of Rodrigo Duterte nung panahon ng pandemic, no?
Hmm.
Um, siyempre, dahil may narcissistic personality disorder siya, di ba? Kaya nga kung magsasalita yan na parang lasing, eh magpo-pontificate ang dalawang oras, kaya niya yan, di ba? Magmumura-mura, lahat nakatingin sa kanya, tuwan-tuwa. Ang greatest punishment niyan, I think, is the fact na wala na siya makausap doon. <laughs> Hindi na siya makapag-pontificate. It's not all about him, no? Pero sufficient ba iyon, yung temporary niyang pagkakakulong? Again, it is important for us to set the record straight. Kaya importante na masama siya sa demanda kasi siya naman ang chief persecutor ni Leila de Lima. Anong ebidensya dito? Lahat ng speeches niya. No?
Hmm.
Kaya every time nakikita si Leila de Lima, you will rot in jail. Kung ako sa'yo, you should hang yourself. Diba?
Hmm.
Tapos you are finished, Leila de Lima. Yan ang mga pinagsasabi ni Rodrigo Duterte. In the same manner na lahat ng mga pronouncements niya in his speeches will be used against him in the International Criminal Court, we will likewise use his pronouncements in these cases because the strongest evidence of guilt would be your self-admission, your confession, or declarations against interest. Yan po yung uh, sinasabi natin under the rules of evidence in the Philippines.
Tsaka dagdag ko lang, ah, tuwing meron siyang banat kay Leila de Lima, merong nangyayari. Or at least patungo doon, di ba? Kumbaga nagkakatotoo at lalo niyang dinidiin.
You are finished, pagkasabi niya. Nags-, nagsimula na yung mga, uh, arrest warrants. Nagsimula na yung quad, yung hearings, hindi quadcom pa noon, di ba? Yung hearings doon, no, sa, sa House of Representatives, yung binarukot niya.
Hindi. Yung mga bastos na congressman, 'di ba? Yung mga panahon na yun.
Mga bastos na congressman, mga, uh, magpe-play daw ng pekeng sex video na kung ano-ano na nakakatayong balahibo. Alam mo yun, pag napapanood ko yun, hindi pa ako abogado ni Manay noon, ha. Nasa isa pa akong private law firm somewhere in Makati. Um, kaya nga ako napakwit kasi cringe-worthy, di ba?
Mm.
Saka nung malawakan na yung patayan, kaya ako napakwit. Sabi ko, I have to volunteer, um, kay, kay, kay Leila de Lima. Pero kung napapanood niyo yun, ayoko na nga panoorin ulit yun ng paulit-ulit, paulit-ulit. Kaso, nafo-force kami ngayon to go back to what has happened because and go back to the records of the case. Because, again, sabi ni Leila de Lima, nakakulong pa lamang siya, there will be a day of reckoning, Mister President. And that, that reckoning has come. That reckoning has come. And sabi nga nila, kung malinis ang konsensya mo, wow, fresh. Makikita mo mga speech ni Leila de Lima. Ako, ako ha, I, I've observed, um, Manay Leila um, um, closely the last eight, nine years, no? She is way calmer, fresher right now.
Yeah.
Ang tawag nga namin dyan eh, siguro purification rin kasi yung kulungan eh, di ba?
Yeah.
Ngayon, mas kalmado na siya. Ngayon, mas, uh, lucid in, um, in her pronouncement. Ngayon, mas parang very clear sa kanya na, um, ano pa ba ang kaya nilang gawin sa akin, di ba? Ang gagawin nilang natin yung tama, no? Mas, mas, uh, mas kitang-kita mo na ang, uh, yung sa serbisyo niya, although hindi naman ako staff before, so I also cannot compare. Pero at least, um, yung nakikita ko bilang private citizen noon na hindi ko siya kakilala versus yung nakikita ko ngayon, grabe rin yung purification na pinagdaanan siguro ni Leila de Lima.
And samantala yung mga masasamang tao, lalong pumapangit.
<laughs> Grabe, grabe yung nandun, yung doon, no? Nandun, sa, baby, tat-, tatamaan ka ba sa dahig?
Wala naman, sinasabi ko lang in general 'pag maitim ang budhi mo, lumalabas yun sa mukha mo, lalo kang pumapangit.
Kaya, <laughs> at least si, si Benay nag-purify, no? Sabi nga nila, fresh.
Oh.
And I agree, I agree.
<unintelligible> Actually, actually, actually.
Ibang klase.
Parang me medyo radiant siya 'no, 'pag na mga a couple of times nakita ko very radiant.
Oo. Oo, eh. Sabi ko nga eh.
Hmm.
Oo, I'm very happy for her, and it's such a total privilege not only to act as her counsel, but to see her up close. Ang lagi ko ngang sinasabi is, thank you, ma'am, for, kasi syempre nagpapasalamat siya sa akin, pro bono, no, all of the efforts, so nangampanya ako para sa kanya, ubos, ubos pera, ubos, <laughs> di ba?
Oo, tsaka ikaw may hawak ng standee niya, 'di ba?
Lahat kasi, kaya nga, ubos boses, ubos tulog, and lahat, nagpapasalamat siya, uh, pa-, from time to time.
Grabe yun.
Pero ako parang sabi ko, thank you, ma'am, for showing us what courage looks like up close. Um, and, and yung, yung courage na yun, ako, lagi ko sinasabi, hindi pa ako nakakita ng ganun eh. Yung ganun grabe na tapang, no? Uh, na, na, na nakakaiyak, nakakaiyak talaga pag nakikita mo yung tapang ni Leila de Lima. And it's such a privilege to be able to see that in this lifetime, no? Ako, up close, pero even not up close, eh, nakikita sana na sambayanang Pilipino na yung tapang nito, once in a lifetime mo lang siguro makikita at may nag-iisang Leila de Lima who has showed us what real courage is all about.